This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
Naalala niya
Hindi lang kami
Whatever art.
Oo.
Hindi lang siya basta.
Kasi may seafood na tayo. Kakaibang sinigang na siya. Siyempre, maglalagay din tayo.
May ano, may patuan ba yun?
Tama.
Mayaman, taga-SBR.
Nireklamo ko eh.
May lasa?
Yung mga seafood, sabi ko, parang food party daw na pinuntahan namin. Sabi ko, hindi na kayo babalik sa
Tayo ng hindi fresh dati.
Tama siya. Ay, ayoko na niyan.
Ay.
Abi, tumit ka. Ng ano ah, puno.
Doon sa kanan ng one week.
Layo, ko no.
Sabi ko. Kasi ito mga yan, sabi ko
Layo sa Rosa del Monte.
Pero carry yung ano. Okay, so nandito kami ngayon sa CRABAHOLIC kasi pinagsabay namin yung Christmas party at saka get together ulit ng mga banda at saka mga tiga Salt and Light at saka mga friends of Salt and Light.
Bisita. Thank you.
Katatapos lang namin mag-dinner actually. Pinalinisan namin pero babalikan namin yung mga kinain namin kanina dahil i-review natin ang pagkain dito sa CRABAHOLIC.
Yes.
Unang-una, yung kansi. Ano masasabi niyo doon sa kansi?
Fancy.
Sarap.
Kansi is actually parang kamansi ng, parang langka siya na kamansi, no?
Ilonggo, ano? Ilonggo.
Tapos yung parang langka kanina, pa-close up ang kukunin natin.
Ah, kamansi. Kaya pala kamansi. Oo lang ka.
Edit naman yun, lalagyan natin ng siya. Tapos ang pang-asim niya ay batuan.
Patuan.
Sampalok.
Hindi, batuan daw yun.
Batuan. Patuan yung bilog.
Individual yun, hindi ka kaya sampalok, isa mahabang ganun. O, so anong verdict niyo? Sige. Anong verdict niyo sa kansi ko dyan?
Masarap.
Beef kansi.
Sa akin masarap kasi yun lang yung pwede kong kainin kanina halos.
Talaga lang, ha?
Kaya yun yung minantak ko.
Ang dami yung kinain. Ikaw? Masarap. First time mo nakatikim?
Ah, actually first time ko din mag-kansi.
Ah,
First time mo?
First time ko lang din.
So,
Hindi, napapanood ko siya sa mga vlog. Ngayon ko lang siya narinig.
okay lang ba sabihin virgin ka sa kansi?
Ayun!
Parehas kami din.
Virgin sa lahat.
Ikaw rin, virgin ka sa kansi. Kasi kami tatlo kumain na kami dito. O ikaw, Jerome.
Actually,
Ay, mamaya Lassie. Si Jerome muna kasi first time. Yung kansi.
Oo, masarap.
Pero, bakit familiar ka? Parang kumain ka na rito, Jerome. Sinasama ka yata.
Ay!
Hindi dito. Hindi dito. Yung kay Joel Torre.
Wala pa ako.
Ah, so familiar ka sa kansi. Ikaw?
masarap. First time ko lang din.
Oh, ay, virgin din sa kansi. O kami, ito si Eric, nakasama na namin.
Virgin, di ba?
Sino kasama mo nung punta rito?
yeah. Tayo-tayo din yun actually.
Hindi, may kasama.
Di ba yun yung pinicturean mo kaya kayo nag-aaway? Yung pinicturean mo.
Oo.
Ah, oo, yung hindi ko alam kung sino yun.
Aura ko, inaurahan niya.
<laughs> Talaga lang ha.
Baka ba?
Anyway, for me, ang masasabi ko sa Kansi, ang verdict ko siya sa Kansi. Actually, sobrang masarap siya, lalo na pagka sobrang init niya. Lalo na, di ba, syempre, pag isasabaw mo siya sa kanin. Tapos perfect din yung gulay na nandun sa Kansi, yung nilagay.
Yun nga, kahit kalamansi.
Ano yung gulay?
Ano yun? Ano yun?
Parang langka.
Para siyang langka, actually.
Kamansi.
Oo, tapos parang sis, iinom tayo mamaya. Actually, perfect din yun mamaya. Parang pag nahulas tayo, pag nahulas, di ba? Pag hinigop mo yung sabaw, tapos sobrang init, sobrang ang sarap niya.
Ayun.
So, perfect siya sa akin.
Ano yung joke ko sa kansi kanina? Ano yung joke mo sa
Kansi, kansi, kinsenas, di ba? Preno.
Sense.
Sahod!
Sahod.
So, kansi, susubo pa o hindi na?
Subo ulit.
Subo, subo.
Susubo pa!
Tingin ko,
Ako susubo at saka ihigop pa.
ay, tingin ko 10, yung kansi is 10 ba?
Ay, grabe.
Yeah, te.
Perfect. Okay, oh, move on tayo sa
Chicken.
chicken, no? Chicken.
Masarap din.
Yung chicken ano eh. Masarap kasi parang lumipad eh.
Wala na.
Nawala.
Boss?
Naglaho direct.
<laughs>
Kasi isa lang naman yun. Kayo sa chicken.
Hindi ko siya malasahan gaano din kasi lasa ng ano eh, ng butter.
Ah. Ah, okay.
Mga seafood dito at dito.
Ah, buttered yung kanila. Sa atin.
Masarap naman yung chicken.
Papa butter.
Pero mas
Umay na ako sa
Buttered lahat.
Sa akin yung Cajun.
masarap sana kung gravy yung sausawan niya. Tomas lang kasi.
Oo. Kaya Tomas. Ah, may gravy ba? May sasawan ba?
Tomas direct. Tomas.
Okay kayo dyan sa chicken.
Masarap.
Okay naman, sakto lang.
Diba ang
So-so.
Ako parang nothing special about that chicken. Mas masarap pa nga yung chicken ng fast food sa totoo lang.
Oo, mas masarap talaga yung So-so lang.
Masarap chicken ng fast food. Ikaw, Eric?
Since lagi kasi kumakain ng chicken, parang, yun nga, parang natural na lang sa akin, parang oo, parang kasi, pero although crunchy siya, may pagka-crunchy naman siya, di ba?
Umay ka rin. Hindi.
So, okay.
Hayaan mo, next time, buhaya naman ako.
Oh.
<laughs>
<laughs> So, okay na din. Perfect na din siya.
Next time, dragon.
Para hindi ka naman siya. Oh, para hindi ka naman.
Dragon papakain sa atin sa kanya.
Kasi parang umay na umay ka na sa chicken sa
Actually,
Kay Lolong.
Dragon na.
Papakain natin kay Lolong. Kung ano.
Baka siya kainin ni Lolo.
So yung chicken, oh, ano, susubo mo, hindi na.
Pwede. Kasi everyday chicken is your life.
Pwede. Oo nga eh. So chicken, siguro nasa
Ito yung chicken niya.
Itong chicken niya,
6 lang chicken ng Crabaholic.
lasa niya, isawsaw mo lang sa
O, punta na tayo sa main event, yung crabs, di ba?
Yan, main event.
Sarap. In fairness, talagang fresh yung crabs ng Crabaholic. Kasi ako, kagagaling ko lang doon sa isang resto na may unli seafoods din. Kinumplain ko talaga na may amoy na yung mga seafoods nyo at walang laman. Dito, perfect. Masarap. Sila, yung flavor nung sa inyo ay butter garlic.
Butter.
Butter garlic. O, kamusta?
Masarap.
Sarap siya direct. Saka hindi siya ganun kaalat.
Oo.
Ayun na, yun ang problema namin sa Cajun.
Kasi drink,
Yung maalat.
Ano ba sa amin?
isang drink pa namin kanina. Anong pangalan drink kanina sa inyo?
Cajun yung maalat eh.
Ah, kayo dun sa amin.
Oo.
Oo.
Akala ko pare-pareho lang.
Kaya nga nagulat ako.
iba-iba ng flavor.
Kumakain ako nito. Pagtingin ko nandito,
Flavor pala.
Iba-iba. Parang sa atin, parang, ano din, okay.
Cajun. Cajun yung dalawa eh.
Kasi may ano yun eh.
Ah, okay.
Naalala, unang tikim ko pala sinabi ko na maalat eh. Yung Cajun.
Yan din yung
So sana bawas sa...
Pero anyway,
comment.
So, anong rate sa ano?
Masarap.
Okay, no?
Okay siya din.
Okay siya eh.
Masarap yung sauce.
Except yung maalat na at saka ang problema naman yung suka, matamis.
Oh, sayang hindi ko natikman. Pero
matamis. Dapat hindi yun matamis.
Oo, dapat din mo lalagyan ng sugar. Yung mga hipon, fresh din. So okay yung mixed seafood dito sa Crabaholic.
Yung crab. Crabaholic.
All in all quality siya.
Oo.
Sarap.
Sarap siya. So overall, susubo pa o hindi pa? Hindi na, Crabaholic?
Sarap.
Ako susubo.
Susubo na.
Susubo. Parang ng dili. Dili. Sanay-sanay din ah.
Okay,
Heavy ah.
Huwag mo pakialaman.
<laughs> Sanay-sanay ah.
Baka mamaya may ano kayo yung psychic eh, di ba? Pag hinawakan niya na, nababibes niya.
Nagmumupit ka pa rin.
Okay.
Oh, Jack and Poy. Gusto mo una?
Teka lang, mag-i-start na tayo ng mga palaro natin.
Ayun.
Ito yung memory game.
May.
Bomber.
Tatandaan nyo lang
Bomber.
Ayun ba?
yung mga number na binubuksan. Tapos pag na-straight nyo, merong 1,000 yung winner.
Ay!
500 sa loser.
Ay!
Ha?
Ay, parang wala na eh.
Dapat direct may grand champion.
Oh, mamaya, tignan.
Meron.
Champion ako.
Huwag lang ganun. Sobrang ganun.
1,000.
Mas okay kung grand champion panalo, 2K na yun. Yung nanalo.
Oh, ang maglalaban muna itong dalawa, ano to eh. Meron tong issue sa ano eh.
Ay!
Sa isa't isa.
Rivals.
So,
1, 2, 3. Ako na.
si Eric at si Don Don, ha? Ang mananalo 1,000 ha.
Ikaw.
Taob mo, taob mo.
Hindi, mali.
Tapos si Eric. O, taob. Don Don. Kinukuha ng kanyang card. O, taob. Taob!
Parang mas gumana utak ko ngayon, hindi.
Poncho, taob.
Oo, kumain na ako.
Don Don.
Teka lang.
Parang, alam ko na nga yung tatlong binuksan nila eh. Kabisado ko na, oh, ayun oh.
Oy. Oy!
Ay!
Tandaan mo yung pinag-ano, 1, 2,
4, 5, 6.
Hala!
Ay, shit!
Hala!
Alam na! Alam ko na!
Alam ko na.
Alam ko na rin!
Alam ko na. Alam ko na.
Sayang! Alam ko na.
7 pala yung dali nga eh.
Alam ko na.
4, 5.
Alam ko na, alam ko na.
Yun, 6 talaga.
Ayun oh! Ayun oh! Ayun oh!
Teka lang. Nabuksan ko na ito, di ba? Oh, wait lang.
Oh.
Oo nga.
1, 2, 3, 4, 5.
Hala! Hala, 1K! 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 1K!
Yes! Alam ko na.
Mali! Alam na ni Don Don.
Hindi ba 6?
Alam na ni Don Don.
Alam ko na.
Straight niya na yan.
1, ay, shit.
Hindi, di pa alam ni Kuya Don Don yun.
3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10!
Ayun! Oh, 7. Napata! Thank you mo!
Ay,
Alam ko na, di ba? Alam ko na, oh.
Galing niya, di ba? Sugarol.
Memory gap yan eh. Oh, okay. So, ang next player natin ay si Ezra at si Aaron. Go!
Go guys. Bato-bato ko sino mauuna.
Ay, yan na. 3 na lang. Parehas.
One.
Kailangan may straight.
Siya. Hanggang 10.
1 to 10. 1 to 10 siya.
Pakita mo yung 10. Hindi na pinakita kay Ezra. Parang tingala ko si Ezra.
Parang binibilang mo lang siya 1, 2. Pero dapat tanda mo kung saan nakalagay.
Papares-pares.
Hindi.
Uy, ano yung nalabas mo? 4.
Ano kung turo mo siya?
Matik na yun.
Dapat touch move yun. Ay, touch na naman.
Mali!
Go! Oo! Oh, oh. Patay ka.
Yan na.
Patay ka.
Yeah.
Wala na akong bangkay.
Ayun. Oh. Kaso may ano pa, 6 pa.
Shit, kung sana yan.
Ay, puta, patay ka.
9, 10. Sorry.
Tayo, magaling din yan.
Patay ka.
Ay! Hindi, Ezra, bilis! Ezra!
Mabilis siya!
Give na ako!
Mabilis siya!
Nagkamali siya dun sa ano eh.
Sige.
Mabilis niya! Sayang tagal.
Galing!
General anesthesia na ako ah. Tatlong general anesthesia.
Go, Josh!
Oo, ayan si Abby at saka si Joshua
Sino kalaban ni Mar?
Sige ano,
Dapat hindi na inaano.
maglalaban sa sunod ha.
Yung nakuha, hindi na binabalikan.
1,000 sa winner, 500 sa loser.
Ano ka?
Oh, winner si Joshua. Ay,
Patuloy na. Patuloy si Josh.
pakita mo sa kanya. Ayan. Patay ka. Binigyan mo si Abby ng idea. Ito A ang una eh.
Ito na lang.
3.
unahin mo palagi yung 1.
Hindi siya. Oh, ito eh.
Ay!
Oh, 5, oh, tao.
5.
Lagi na, alas ang una. Hindi ka marunong.
Yan.
Oh, 3 ngayon hahanapin mo. Ay,
Ay!
Ay!
ay, ay, po.
Ay, puta bilis!
Kakam.
Ay! Ay!
Ay!
Ay!
Mukhang nakita yung 7 eh. Dito pala.
Dapat ano, partner-partner dalawa.
Iisahan lang talaga. Ay, 7 na lang, Abby, oh. Pag nakakuha mo yung 7.
Yung sa kabila.
7.
Yo, yun na yung 8.
Kaya ito matatandaan niya.
8.
Ayun na.
9, 10.
Diba ka? 9.
Ah!
Ang galing.
Umabot.
Jerome ah. Baka kunin mo pa, Jerome ah.
Pinakamatagom at saka si Mar.
Okay, 1.
Okay, oh, ano, manuhan muna.
Isang bagsak lang.
May grand finals pa kayo.
May ganun direct, tatlo kami maglalaban
Grand finals!
Okay, una ka.
dapat.
Grand finals 1 to
Uy, oh, ano pa?
500.
Grabe itong alas ah.
Sana may ganun, may grand finals eh.
1 to 20.
Lugi, ikaw pinakamagaling.
1 to K, 1 to 1. 1 to hanggang King.
Ano?
Uy!
Tagal. Masakit sa ulo yun.
5. Go na, Nestra!
Uy!
Pero ka ba tubig? Parang ang baso mo.
Ayun.
Ang baso.
Jerome.
Ito ba? Oh, freak! Nakalimutan ko. I guess ko na.
Ayan.
Uy, galis ko ito.
Ay, uy, nilagpas. 4 eh. Dapat 4 ulit.
Kaya mo yan.
Ay! Talo ka! Ano ba?
Nakalimutan ni Kuya Jerome, nakalimutan.
One step na lang yun, oh! Palagay ko may nanalo na rito eh.
Ready na ba? Ready na ba? Ready na ba?
Madali na yan eh.
Sige, sige, sige. Relax.
Relax.
Ganda to, ah. Ala, ala, ala.
Naku, naku, ni Mar.
Ah, ah, ah.
Ganda naman ni Mar.
6, 7,
Ah, ah.
8.
Eh. Ay, nako!
9, 1,000! 1,000!
Maganda, maganda. Gusto ko yung laro niya.
Sayang.
Sayang!
Yeah, magandang ano.
Ganda yung laban. Dikit, dikdikan, no?
Talagang
Kinabahan ako dun ah.
ano rin pala.
Sa endgame.
Okay, ito na, face off ng mga nanalo ah. Si Dodo tsaka si Ezra. Oh, manuhan, manuhan. Manuhan.
Ano to, Family Feud?
Tapos natalo. <laughs> Ganyan ka-hyper natalo.
Bato to.
Isang bagsak lang.
Oo, oh, Don yan oh.
Magaling talaga si Ate Bakay.
Oo, dinadaan sa ano eh.
Buti pinapakita sa akin.
Ay, sorry.
Dinadaan sa showmanship eh.
Dapat tignan para alam ko na kung hindi matandaan.
Kaya pa ha, tinutupi ha.
Palaro pag games ka ng ganyan sa inyo.
Pakita mo, hindi ko nakikita.
Para hindi ko na matandaan.
Meron din nalilito eh, no?
Seryoso laban, no?
Ay! Ayan na! Simula na ng ano. Ito sino to?
The 2K. Bukas t-shirt.
Ayan na, Don Don!
Ang galing ni Ate Bangs.
May ano, nagugulo sa'yo dun, ah.
Ay! Diyos ko! Tuwa yun, alam ko na.
May nagugulo doon.
Galing ni Ate Bang. Oh, yung ano mo, kalma lang yung kalaban mo. Oh.
Kaya ko yan.
Kalma lang, oh. Oh.
Ay, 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 patay, patay!
Oh, wala.
Tangina.
Patay! Puta!
Kaya ko na.
Kalma lang. For the Laguna, Ate Don.
Yes.
Ayan na! Don Don, let's go!
Two Queen.
Ayan na, ayan na, ayan na. Okay! Panalo na si Don Don.
Oh! Sorry! Tato. Yes! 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 Yes!
Yung ni Don Don.
Yes!
Ba't ba dapat po isang bagsak po?
Right turn pa yan.
Ah,
Eto naman si Abby at saka si Mar.
Gusto bumawi.
3, go.
Winner din sila pareho.
Eh.
Ayun na oh.
Ah, okay, guys.
Diretso agad si Mar ah.
Okay po. Sige.
Barahan yan eh.
Ay, dating ko sa balaka.
Inuudyo ka niya pa sa Abby. Sige, boss. Uy! Ayan na, importante yan. Uy, pangan yan, pangukit yan, Mar.
Pangukit, tama, pangukit to, pangukit. Pauwi.
Hindi, manalo matalo, pangupit na yun eh. May pangalan na ako, may pangupit na ako.
Pangpasko ako.
Hindi, meron pa dun, may pangupit pa sa sinabi ko, nahirapan ko sa ano.
Ano po yan?
9.
Ayun po.
Dapat na lang pala yung sulit.
6. What? Ang sarap wala.
Ako to. Di pa yung showtime nyo.
10-30 pala. Kain na lang tao.
Showtime na. Oh!
Gaya ko si Miguel dun. Di ba yung pag, di ba mind game yan? Di ba pag sinabi ko, pakita mo, pag sinabi ko pakita mo, wala na, yung mga nasa isip ko, nakalimutan ko na.
Strategy yun, bis.
Yun oh! Yun oh!
Ah, wala na.
Yun oh!
Ayan na, alam na. Ay, wala na.
Oh, tatlo na lang.
Yung tatlo na lang. Ay!
Oh! Ah!
Nanalo na po.
Nahagis!
Sige po, sige po.
Oh, grand final na direct!
Finals na?
Wala na!
Nakikita ko sila na!
Oh, so ayan, another game. Dito tayo, nandito na tayo ngayon sa office. Oh. Ito yung kailangan
By this time naman kung
ma-pair mo yung dilata dun na nandun sa likod.
Woo!
Dito may corresponding price yan.
Kanin na mo.
Tingnan natin. Habang nakaka-pair ka, pwede ikaw ulit ang sunod na titira, ha? Okay, let's go!
Calling na.
Kahit saan ba yan?
Oo, kasaan?
Direk, nag-asa
Oo. Tagal?
Tagal mo na ito!
Ang layo naman.
Nawawala.
Oh, sa likod, sa likod. Sa likod kayo, uy! Pipila ulit.
Pila ulit.
Dito sa gilid.
Ayan! Bunutin mo!
Bubulutin na! Bubulutin na yan! Magkano yan?
Bunutin mo.
1,000!
Swerte talaga to. Pinakadulo yan, ha?
Ibigay mo na!
Ulitin mo. Ulitin mo yung tira mo.
Same lang po para sa inyo. Okay.
Nasa gitna eh. Gitna silang dalawa. Eh! <laughs> Patay ka, nagbigay tayo ng clue. Eh! Ayun ako po. Ah! Kuha, Abi. Sa ilalim.
500!
Ulitin mo nga. Ayun na naman tayo eh. Let's go! What? Ah! Patay mo, doon.
Uy, ako naman. Ako next, ano, ako next dito kay ano, kay ma'am. Kay ano.
Kuha na yung mga 1,000. 500 na lang. Sayang.
Lucky! Lucky! Lucky!
Start
Lucky!
Star!
Lucky!
Kuha.
Ay! Meron na naman!
Dapat eh. Galing si Ezra. Sige, ilan?
Ito ba?
500 pesos!
Dalawa na lang.
Tuwa?
Sige nga, i-ano mo nga, i-pwesto mo na mabuti yung gitna eh.
Dalawa na lang yan eh. Left and right na lang yan eh.
Left or right?
Left or right na lang, Mama Abby.
Left, left.
Left!
Wala na, swerte na ng swerte ng Mama Abby.
Wala na yung last. Wala na yung last. Wala na.
Galing ni Abby ha.
Oh, wala na, syempre. Ito na yan.
Hindi, si Jerome pala.
Yan, na mali pa. Ewan ko na.
Ayan, oh. Ayan, oh.
Ano ngayon? Ano ngayon yan?